Pwede na daw umutang ng load sa GCash. Paano nga ba yon? Tara, alamin natin. Inopen ko yung GCash ko kasi nga dapat magbabayad ako. Kaya pinindot ko itong borrow, pero pag pindot ko ng borrow is may napansin ako. Meron akong nakita na borrow load. So ayan, tinignan ko siya maigi. Na-curious ako kasi ngayon ko lang talaga siya nakita. Kaya ang ginawa ko is clinick ko siya. So ito, pagka-click natin is ganito yung lumabas. So yan, need pa pala natin siyang i-activate. So sa next video ko na lang ituturo yung pag-activate nito. Dahil sa video na ito ay tuturo ko sa inyo kung ano nga ba itong borrow load ni GCash. So itong borrow load ay bagong pakulo ni GCash, kung saan ay pwedeng-pwede kayong makautang kahit nasan man kayo. Pero tandaan ninyo na only selected GCash user lang ang meron nito. Ang sabi dito ay makaka-receive kayo ng message galing sa GCash kung eligible na kayo. Pero sa akin kasi, walang nag-text sa akin, kusa ko lang siyang nakita. Kaya better i-check nyo na rin muna kasi baka available na siya sa inyo. Pero kung wala talaga, gamitin nyo lang ng gamitin yung GCash nyo para ma-unlock yung borrow load. Para maging eligible kayo sa borrow load, dapat kayo ay 21 to 65 years old, Filipino citizen, dapat ang inyong GCash ay fully verified, at lastly ay good credit record. So ang tanong, magkano nga bang interest kapag umutang kayo ng load? Daw base sa ipapakita ko sa inyo, kapag umutang kayo ng worth 99 pesos, meron siyang fees na tinatawag. Meron siyang processing fee at convenience fee. Yung processing fee ay 19 pesos at yung convenience fee ay 2 pesos. So ang total na need yung bayaran ay worth 120 pesos para sa 99 na load. Kapag umutang kayo ng load, need nyo na siya agad bayaran after 14 days. Kapag hindi kayo agad nakapagbayad after 14 days, kakaroon kayo ng late payment fees na 2.5% ng outstanding balance nyo. At magsisimula ito ma-charge sa inyo after 1 day ng inyong due date, 31 days after ng due date at 61 days after your due date. Kaya kapag hindi kayo agad nagbayad is lalaki ng lalaki yung utang ninyo dahil nga sa penalty fee. So ito nga, maganda itong bagong pakulo ni GCash na borrow load kasi lalo na kapag may emergency or wala tayong perang dala at need natin ng load ay may mauutangan tayo ng load. Pero ayun nga, palagi nang sinasabi ko sa inyo, dapat ay magbayad kayo ng tama. Para sa huli ay di rin kayo mahirapan. Kaya para naman sa next video ay tuturo ko sa inyo kung paano i-activate at kung paano tayo makakautang ng load. Kaya sana may natutunan kayo sa video na ito. Kaya thank you for watching. Yun lang!